Yes po, isang magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ah, hanggang sa mga oras po na ito, ah, wala pa rin pong balita kung pinirmahan na nga ba o bineto o ano na ang ginawa po ng Pangulo sa term setting bill. Ako po ay uh, nananawagan sa inyo mga kabarangay na napadaan lamang sa aking channel. Uh, kung kayo po ay uh, hindi pa po nakapag-subscribe, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiklik po ang notification bell at all para palagi kayong updated. Pero bago po yan mga kabarangay ay uh, update lamang po. Uh, kapapasok <laughs> lang na balita. Uh, yung pong uh, impeachment trial uh, ni uh, Vice President Sara Duterte, idin- idineklara po ng Korte Suprema na unconstitutional na naman. <laughs> Mga kabarangay, ano na ba ito nga nangyayari? Bakit nangyayari ito? Uh, nangyayari ito? Napakagagaling naman ng ating mga mambabatas. Bakit nakagagawa sila ng batas na unconstitutional pala? Ano na ang nangyari? Uh, pero hindi po yan ang aking topic, mga kabarangay. Uh, ito po ay uh, uulitin ko lamang na i-content ko na nga ito eh. Kaya lang napakarami pa rin po yung mga nagtatanong, uh, hindi lamang po sa comment section sa aking uh, mga content, kundi nakikita at nababasa ko rin uh, na tinatanong nila, nila sa ibang mga content creator po na uh, kasi umaasa pa rin po talaga ang marami o iilan pala, hindi na marami, na pipirmahan pa rin ito ng Pangulo. Uh, yes po, may posibilidad pa naman eh. Ilang oras pa uh, mula ngayon uh, bago malusaw itong batas na ito. So may oras at uh, panahon pa po para pirmahan ito ng Pangulo. Uh, kaya lamang po ay muli ko pong ipapaliwanag na after po na mapirmahan po ito ng ating Pangulo, halimbawa ngayon o hanggang bukas, sige sabihin na natin <laughs> kahit Sabado o hanggang Linggo siguro, kung pipirmahan niya yan, kung uh, nasa batas pa, eh ano na ang mangyayari? Ah, mga kabarangay, napakarami po kasi nang naniniwala na kapag ito po ay pinirmahan na ng Pangulo, ay uh, mapopospon na po ang halalan sa December one, twenty twenty-five. Mali po. Hindi po uh, ganoon kadali. Kung wala po sana na nagsasabi na magpoprotesta uh, or uh, ibig ko po sabihin na uh, magko-contest, magpipetisyon, eh bukas na aklat naman po na kapag yan po ay naging Republic Act, pinirmahan man niya ng Pangulo or naglapse into law o basta naging Republic Act yan sa ano, man, uh, ano pa mang kadahilanan, ay talaga pong may magpipetisyon at isa na nga po si Attorney Macalintal. At uh, kagaya po ng sinasabi ko at sinasabi din po ng iba na mga content creator na kapag yan po ay uh, Pinrotesta. Yan po ay magkakaroon po ng pagdinig sa Korte Suprema. At malamang po sa alamang, uh, lagi po na sinasabi ko, siyempre po ang kakatigan po ng Korte Suprema ay ang petitioner dahil nangyari na po yan noong una. Idineklara po na unconstitutional yung pagpo-postpone po ng halalan. Eh ngayon hindi lamang po pa eh, mga kabarangay. Pero uh, lagi po na igini, iginigit po ano ng ilan, uh, maging ng ilang mambabatas na hindi naman daw postponement, hindi term set, uh, ang term setting na ito dahil uh, pinix ang term, inayos lang daw po. Yes po, inayos lang daw po ang termino. Uh, hindi <laughs> daw pinopostpone, hindi daw pinapalawig yung termino at wala daw holdover capacity. <laughs> Nakalimutan yata nila na mayroon pong nakatakda na halalan sa December one, twenty twenty-five, Supreme Court ruling. <laughs> At kapag, uh, siyempre po kapag yan ay nasa, naisa batas, naging ganap na batas, wala bang postponement na magaganap? Eh may nakatakda nga eh. Siyempre hindi na matutuloy. Eh di postponement. Meron na nga magtatapos yung termino eh. E tapos dadagdagan ng isang taon. Eh di extension. Holdover capacity. Nakakatawa po yung ating mga uh, mambabatas, mga kabarangay. Ah, kagaya po ng aking sinabi kanina, doon sa aking uh, pambukas na bilang, ika nga, yan po, uh, yung uh, ano po, isinus- isinusulong na uh, impeachment. Yes po, impeachment trial po uh, ni uh, uh, ng ating Vice Presidente. Yan nga po, update lang. Idineklara na naman po ng uh, deklara, idineklara po ng uh, Korte Suprema o Supreme, Supreme Court na unconstitutional po ito. So sana po sa kahit paulit-ulit, pabalik-balik sa mga bagong uh, tune in pa lang sa aking channel or yung hindi po napanood yung una ko pong uh, uh, content para po sa uh, usapin ito na kapag pumirma po ang Pangulo ay uh, uh, postpone na ba? Tuloy na ba ang November two, twenty twenty-six uh, barangay at S K election? Hindi pa po mga kabarangay. Uh, hindi po yan uh, hindi po sa pirma ng Pangulo uh, nagtatapos ang desisyon. Uh, kung, uh, kung wala nga sana pong uh, nagsasabi na kukontra, eh maaring uh, nasa presidente na po ang last touch. Yes po, pagkapirma niya, batas na yan, yan na nga po ang mangingibabaw. Kaya lang po, hindi po hahayaan uh, ng ilan po sa ating mga kabarangay, kababayan, na hindi po yan kontesan o hindi po yan ipetisyon dahil sa kanilang paniniwala ay labag po sa saligang batas ang gagawin ng term setting bill po na yan. Kanina lamang po mga kabarangay ay akin pong napanood uh, yung content po ng uh, ating mga iniidolo na mga content creator po. At uh, kagaya po ng aking tinatanong din, kagaya po ng aking iniisip din, ay parang magkadugma po kami.
Mga kabarangay, uh, kina-question ko din noong una pa. Uh, sabi ko nga, dahil hindi po tayo abogado, eh, baka magkamali tayo, na uh, sarado na po o sine die na. Nagsara na ang Kongreso. Ibig sabihin, kapag nagsara na, eh wala na siyang power. Pero uh, nakarating pa rin po ang uh, ratified bill sa Office of the, the President noong July fifteen. Hindi po ba? So June, uh, June thirteen po, sarado na ang uh, Kongreso. At noong July fifteen nga nakarating sa Office of the President ang naturang uh, bill. Sino po ang nagdala? Bakit July fifteen lamang po dinala? May power pa ba ang Kongreso na nagsara na para i-transmit ito? <laughs> Mga kabarangay, ah, katanungan ko rin po yan. Ah, kasi po, ah, parang duda rin po ako, o duda po ako na talagang noon pa, patay na po ang batas na term setting bill. <laughs> Araw po ng uh, Biyernes ngayon, mga kabarangay. Alas kwatro trenta na po ng hapon. At uh, bukas po ay Sabado, susunod Linggo. Kinabukasan ng Linggo, Lunes na po. July twenty-eight, pagbubukas na po ng twentieth Congress. So ngayon po ay Biyernes nga at alas kwatro trenta na ng hapon, malapit na po talaga na u- maubos ang uh, araw o uh, oras ng nineteenth Congress. So kapag uh, yan po ay inabot ng uh, twentieth Congress, dyan na po yung sinasabi natin, mga kabarangay, na talagang uh, mamamatay na po, patay na po ang uh, ratified bill po ng Kongreso at ng Senado. Kapag namatay na po yan, siyempre po wala nang bisa. So yung mga pinaasa po ay talagang wala nang maaasahan. Maliban na lamang, sabi ko nga po, kung ipipilit pa rin yan, gagawing panibago sa twentieth Congress, ibang usapan na naman po yan, mga kabarangay. At ang usapan po dyan, palapit na po ng palapit ang December one para sa halalan. Sa palagay po ba ninyo kung sakasakali nabuksan yan muli o buhayin sa twentieth Congress, ay uh, mapopostpone pa nila ang uh, halalan sa December one? Mga kabarangay, uh, ako po ay naninindigan at matatag po ang aking paniniwala Na hindi na po pakikialaman ng twentieth Congress yan. At kung sakasakali man po na sila ay gagawa ng batas, ay tiyak po na itatama na nila. Ilalagay na po nila sa ayos. Pwede po nilang dagdagan ng hanggang anim na taon po ang termino ng mga barangay at S K official nang walang uh, kukontra, nang walang lalabaging batas. Yes po, anim na taon sa mga mananalo po o uupo sa December twenty twenty-eight. Yes po, yan po ang tunay na uh, fixed term. Yan po ang totoo at tunay na term setting. Walang pag-iimbot, walang personal po na interes. Yan po ay interes lahat ng taong bayan. Perpekto po yan kung yan po ang gagawin po nilang bagong batas, mga kabarangay. Mga kabarangay, ako lamang po ay mag-iiwan ng isang katanungan. Ang ngayon lamang po <laughs> magtatanong, mga kabarangay. Ah, pipirmahan pa ba ito ng Pangulo? Ibebeto ba ito ng Pangulo? Mamamatay ba o mamamatay na ba ang term setting bill na ito sa July twenty-seven? O matagal na talaga itong patay? Hindi pala isa yung katanungan ko, apat yata. Yes po. Matagal na ba itong patay? Gaya ng iniisip ko. Ako po, iniisip ko kasi, ko kasi, uh, nung magsara na po o nagsiniday na ang Kongreso at hindi po ito naipadala sa Office of the President, ay uh, patay na para sa akin. So, para sa akin po, matagal na, matagal nang patay ang batas na ito.